Yan mga kabarkads. Yan mga kabarkads, ito yung Roxas Rotonda. Yan, pupuntahan natin itong access road dito mga kabarkads, papunta ng Roxas Avenue. Kung kumusta na ba yung mga box culvert na ginagawa dito. Sa area, ano, may mga kabahayan pa dito na hindi pa na-demolish kasi hindi pa daw yan nabayaran. Yung iba dito is para daw nagkaso pa. Hindi siguro kontento sa bayad. Yan yung natagalan sa project dito.
Hello mga kabarkads, once again this is RPV Mototravelvlog. Ay mga kabarkads, pupuntahan natin itong project dito. Yan, ito yung Roxas Rotonda. Papunta tayo doon sa dito sa Roxas Avenue. Papunta na itong box culvert under sa Highview na contractor. Dito is tapos na sila mga kabarkads, itong Highview dito na area. Yan, nagbao ng box culvert. Yan oh. May mga sasakyan na nakapatong. Ito na lang area dito mga kabarkads, dito na side. Yan, ito na lang yung dito na side is magkukunik doon sa project diyan sa kabila. Malaki-laki pa yung trabaho dito na area kasi daanan ito mga kabarkads. Siguro kung kuha nila ito is hindi na ito madaanan na area. Siguro doon na iikot or padaanan nila dito na side. Yan. Kasi malapit na sila nagkasalubong dito mga kabarkads eh. Ito yung project nila eh. Yan, malapit na nagkasalubong dito sa proyektong ito. Yan, nandito na sila mga kabarkads, oh, banda. Yan, kunti-kunti na lang. Kasi ito lang yung matagal mga kabarkads. Itong drainage system. Yan, ito lang talaga yung tagal dito. Kuha yung backhoe dito. Yan, oh, hanggang dito na sila mga kabarkads. Tapos doon na po na side. Yan, makukuha yung mga bahay na ito at tanggal para mag-connect dito na side. Yan, malaki-laki na mga kabarkads. Nandito na sila na side mga kabarkads. Itong project nila dito sa papunta ng Roxas Avenue. Yan, dito na sila na gawa ng box culvert papunta na doon. Pag matanggal itong mga bahay dito, yan, magkukunik na talaga.
Ayan, dito na sila mga kabarkads. Oh. Kasi ito mga kabarkads, hindi na daw ito sila matatanggal. Pero pangit man tingnan mga kabarkads, dapat ayusin yan. Ay, dumadaan dito. So, madaanan na ito. Kasi babakuran dyan na area siguro mga kabarkads. Yan. Hanggang dito na sila mga kabarkads, nakagawa ng box culvert. Doon is tapos na. Tapos may isa pa dyan magkunik. Kasi hindi sila makagawa dyan na area mga kabarkads. Kasi itong bahay na ito hindi pa na magiba-giba. Based sa mga trabante dito, para daw itong nagkaso, itong bahay na ito. Parang nagkaso yata. Siguro hindi nagka sa mga presyo sa DPWH. Kaya hindi magiba-giba itong bahay na ito. Yun ang sabi ng mga trabante dito. Yan. Kasi ito na yung box culvert. Parang ito yung boundary. Yan o. Ito na nabayaran na siguro ito. Nagiba na ito. Wala pa. Yan. Kunti-kunti na lang yun talaga mga kabarkads itong connection nila. Kapag magkukunik na talaga tanan lahat ito is magpo-flooring na sila na kalsada. Madali na lang ang kalsada nito mga kabarkads. Ito lang sagla talaga matagal itong paggawa ng box culvert yan nila. Bo, shout out.
Ha?
Shout out. <laughs> Hapit na mo dre? Kana lang diyan no, gubawon pa na no. Kani wala pa lagi na naguba ni.
Wala pa.
Ha? Kaso pa ni, kaso. Oh, gana. Kay dili mo kalihok diyan no. Go. Diyan malapit na dito mga kabarkads. Yan mga kabarkads, malapit na talaga sila dito mga kabarkads kasi kalsada na yan diyan mga kabarkads, oh, sa area. Yan. Kalsada na yan mga kabarkads. Ito na yung box culvert nila. Yan. Kunti-kunti na lang mga kabarkads. Tama-tama yung mga kabarkads is sa 2026. Kung matapos yung bridge project dito, yan, kung matatapos yung bridge project doon sa Davao River, madaanan na talaga dito mga kabarkads kasi konti na lang talaga yung kulang nila.
Dito sa itong box culvert. Kasi ito lang talaga yung matagal, itong box culvert. Mabilis na sila magpo-flooring dito sa area. Ano? Kasi itong box culvert is parang flooring na siya. Pero parang dudugtungan pa yata nila ito. Hindi pa ito talaga yung final. May dudugtong pa dito kasi pagkatapos itong box culvert, lalagyan ito ng lupa. Lupa. Yan. Tapos pipison. Then next is yun ng simento ulit. Napakatibay talaga, mga kabarkads. Diyan na area is tapos na sila. Yun na yung Roxas Avenue. Yan, kunti-kunti lang, mga kabarkads. May mga graba sila, oh, para sa mga buhos dito. Yan. Yan, oh, itong hammer ko nila, hydraulic hammer. Yan, parang wala nang ibabaon ito. Parang doon na area na lang siguro yung last para magkukunik dito sa project na ito. Yan. Yan, mga kabarkads. Ito lang yung update natin dito sa may papunta ng Roxas Rotonda, itong box culvert na ginagawa dito sa Highview na contractor. Yan. Kasi may mga sagabal pa dito sa project nila, kaya matagalan. Katulad yan, na bahay na yan, hindi pa nila magiba-giba. Ano? Kasi tinatamaan yan ng box culvert itong bahay na ito. Yan talaga, hindi, naputol yung trabaho nila dito. Yan, eh, isa rin yung problema sa mga contractor. Kaya hindi magawan. Kaya tumalon sila dito na area gumawa ng box culvert. Kasi parang nagkakaso pa daw yan ang bahay na yan. Hindi sila nabayaran. Katulad nito, baka hindi pa ito nabayaran. Yan, kaya tumalon na naman sila dyan na area. Kahit ito na area is hindi pa nila magawaan. Yan na sa project dito. Hope na ma-resolve na ito para matapos-tapos na itong area na ito para maganda na tingnan itong project dito sa from Roxas Rotonda papunta, pa-connect dito sa Roxas Avenue na project. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.